Samantala, sa kalsada magpapalipas ng magdamag ang mga pamilyang nawala ng tirahan kasunod ng demolisyon sa Vietnam Village sa Maynila. Pero ayon kay Mayor Alfredo Lim, inihahanda na ang paglilipatan ng mga apektadong residente. Saksi si Marisol Abdurahman.
Di halos magkanda o gaga ang mga residente ng Vietnam nang abutan ng G M A News. Kanya-kanyang ligpit at bitbit ng kanilang mga gamit dahil sa itinakdang demolisyon sa kanilang lugar. Humigit kumulang isandaan at limampung pulis ang itinalaga sa Vietnam para masigurong ligtas ang lugar para sa lahat. Nag-ikot din ang K nine units para masigurong walang itinanim na bomba o anumang magsisilbing panganib sa mga magde-demolish. Kaya nang dumating si Manila Mayor Alfredo Lim kasama ang demolition team, wala nang sinayang pa na sandali. Tinatayang may limampung pamilya ang nawala ng tirahan dito sa Vietnam. Nangako naman si Mayor Lim na bibigyan sila ng lugar na malilipatan.
Sa Trece Martires, uh, dahil doon nire-relocate yung mga squatters uh, along the railroad.
Pero sa ngayon, problema ng mga residente ang pansamantalang matutuluyan. Maswerte ng ilan na may mga kamag-anak sa Maynila, pero ang iba, sa gilid na muna ng kalsada magpapalipas ng magdamag. Isang police action center naman ang nakatakdang itayo sa Vietnam matapos tuluyang malinis ang nasabing lugar.
Ma-maintain natin yung katahimikan at siguraduhin natin hindi makabalik yung mga mga nakatira dati dito. So kaya nilagyan natin ng outpost.
Mahigit sesenta porsyento na ng buong Vietnam ang na-demolish ngayong araw. Ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.